May boyfriend ako, dati kaming L D R since twenty twenty-two to twenty twenty-four. Saudi ako at Qatar naman siya. Nung nasa Qatar siya, unang nagtiwala talaga ako. Tiwalang-tiwala ako tapos comfortable ako. Tapos mga ilang buwan, nag-aaway na kami. Tapos kapag mag-away kami, malalaman kong nakikipag-chat pala siya sa iba. Pero hindi ko pa alam yon. Huli ko nang nalaman ang ganyan nung okay na naman kami. Nag-cheat na siya sa akin, nakipag-chat na rin siya sa dati niyang ex. Tas may nahuhuli akong I love you-han, pero huli ko na talagang nalalaman ang mga bagay-bagay na ganyan. Kapag maayos na naman talaga <laughs> kami. Bakit ganon? As my part po, umiiyak ako nang hindi niya nalalaman. Pero may time talagang iniiyakan ko talaga siya sa chat. Pinaparamdam ko sa kanya na bakit niya ginagawa sa akin ito. Pero hanggang iyak na lang ako nung alam ko yun, Kuya Ron, sa paulit-ulit na ginagawa niya sa akin, nagiging manhid na lang ako. Noong kapag hindi siya or hindi niya sinasabi sa akin na ayaw niya, na bigla-bigla siyang hindi magpaparamdam sa akin, tas ako naman nagugulat na lang bigla na bakit. Nung una, hindi ko pa alam ang sagot. Nung paulit-ulit na niyang ginagawa sa akin, parang napapagod na ako. Pero hindi pa kami nagmi-meet. L D R pa lang po kami niyan. Tas nung pinaramdam ko sa kanya, hindi siya kawalan kahit deep inside sobrang nasasaktan na ako. Tas after one week, nagparamdam siya sa akin. Nagsusorry siya, nakonsensya daw siya sa ginawa niya sa akin. Nagmumura na, mumura niya rin po ako, na bobo ako, tanga ka, wala kang utak. Lalo na kapag galit siya siguro. Sobrang bigat sa akin nung panahon na hindi kami nag-uusap. Parang may kulang. Nung umuwi na siyang Pilipinas, ganyan pa rin siya. Ang pakiramdam ko kasi parang hindi ako magiging okay kapag hindi kami mag-meet. Oh. Then nag-decide kami na mag-meet kaming pareho. Nako, nako, dito ako kinakabahan sa part na to. Hmm. Ngayon ko lang to binabasa eh. Di ko alam ang kwento mo pa. Ay, eto na. Then nag-decide kami na mag-meet kaming pareho. Naging okay naman na magkita kami, nasundan ito ng paulit-ulit. Balik na naman ang aking pakiramdam sa mga una kong videos ng Hugot Radio. Okay, tapos alam mo Kuya Ron, minsan parang nakukulangan ako sa mga ginagawa niya. Alam mo yun, parang dumating ako sa point na tinutuyo ako, pinapabayaan niya lang ako. Tas papatulan niya pa ako. At at least na pakalmahin man lang niya ako, uh, pinapatulan pa niya. Sabi niya sa akin, hiwalayan ko na lang daw siya, maghanap na lang daw ako ng lalaki na palagi na lang daw kami nag-aaway. Nakakasawa na daw ako, samantalang yun lang ugali na meron ako, wala siyang pakialam. Hindi siya yung tipong lalaki na hindi palalambing. Oh, <laughs> Tas ito na, ito pang nakaraan, nalaman ko rin huli na na naman. Nalaman ko sa kaibigan niyang babae na sinasabi daw ng kaibigan niyang babae na wala daw siyang jowa at wala daw siyang balak magjowa pa, samantala jowa na niya ako. Tinatanong ko siya about sa ganyan. Sabi niya matagal na yan. Tas totoo naman talaga na matagal na. Kasi yung date, matagal na talaga. Akin lang, bakit niya nagagawa sa akin yun? Wala siyang sagot. Tas itong sunod-sunod na pagkikita namin, okay naman. Sana nga okay ah, at wala yung mga kung ano-ano pa man ah. Continue. Tas Kuya Ron, bakit ganun? About, ay nako, eto na. Kakasabi ko lang. Kuya Ron, Kuya Ron, bakit ganon? About sex. Parang di ko nararamdaman pagmamahal niya sa akin. Ay, nako, nako. Gusto ko lang na maging masaya ako kasama siya, pero parang may kakaiba sa akin. Parang feeling ko siya lang ang nag-enjoy pero ako hindi. <laughs> Ay. Tas pag nagagalit ako, nagagalit na din siya sa akin. At at least na iba, iba ba ang pride? Dahil maliit lang naman na bagay sa kanya, hindi mukhang babae pa ang ugali kaysa sa akin. Pero may nagbago naman sa kanya, nagawa na rin niya mag-sorry kapag may mali siya. Noon, hindi niya nagagawang mag-sorry sa akin noon. Tas ako naman, mainitin sa kanya, tas pag ganyan na ako, di niya magets kung anong nararamdaman ko pag sinabi kong pinapaiyak mo na naman ako. Sabihin niya lang sa akin, bakit ka umiiyak? Parang ang bata. Hindi naman porket umiiyak ako eh, bata na. Umiiyak ako kasi hindi niya ako nasusuyo, hindi niya nagigets kung anong gusto ko. Pero naiisip ko kasi na hindi lahat ng lalaki ay manunuyo talaga. Kaya ginagawa ko, iiyak ko na lang hanggang sa maging okay na naman ako at saka niya ako kakausapin kapag okay na ako. After noon, parang nagtampo ako kasi nagiging okay lang ako sa sarili kong comfort sa sarili. Tas, di ba, dapat bigyan niya ako ng time na kausapin bago matulog man lang sa kanya. Sa kanya okay na yung kumain ka na, anong gawa mo, halos ulit-ulit ang ganyan. Sabi niya sa akin noon, nagkaroon siya ng six years na relationship pero parang hindi naman siya nagkaroon ng six years eh. Kasi kung nagkaroon siya ng six years, alam niya niya ang ugali ng mga babae. Mga sigurado kang lahat, ganyan. Continue. Ako kasi galing ako sa long term four years. Kaya nung pumasok yan sa buhay ko, iniba ko siya sa past ex-boyfriend ko. Kaya nagtataka ako, bakit ako binibigyan ako ng lalaki ng ganito? Eh sobrang mabait naman ako, mapagmahal, loyal. Wow. Kaya kahit anong ginagawa niya sa akin, sa akin pa rin siya bumabalik. Pero nakita ko naman na medyo may pagbabago siya ngayon. Tas minsan naman, pag nag-aaway kami, may mga bagay akong naibabalik na mga kasalanan niya sa akin. <laughs> Grabe, records, ano, recording ng mga pagkakamali. Tas kapag umiiyak naman ako dahil sa kanya, iniisip ko mga pinagagawa niya sa akin. Parang wala siyang emotional intelligence sa lalaki. Magpatol siyang lalaki sa akin, hindi rin siya nanunuyo, hindi siya yung tipo ng lalaki na palasuyo. Hmm. Kaya iniisip ko baka ganun lang talaga siya at may ganung lalaki. Tama po ba ako?
<laughs> Or tanga-tanga na ako. Alam kong tanga talaga ako. <laughs> Sorry, natatawa ako kasi ikaw, ikaw nagsasabi niya na tapos may broken heart emoticon siya. Para sa kanya, lahat ng nangyayari parang wala lang sa kanya. Pero yung may ugali ako na gusto ko lang naman ng comfort at suyo, wala talaga siyang pakialam. Basta ang alam niya lang, wala akong ginagawang masama sa'yo. Ang gusto niya kasi, kung ano lang nagawa niya sa akin, current, doon lang talaga siya, bulag siya sa mga nakaraang nagawa niya sa akin. <sighs> Tapos napakataas ng pride, di ko alam anong gagawin ko. Tapos minsan kapag matagal na mag-reply, nagagalit na ako. Ang ganda pa naman ito nagsusulat. Okay, kapag galit na ako, tsaka pag mabilis na mag-reply, tapos sasabihin niya nagagalit ka na kagad. Gusto mo ikaw na kagad masunod. Hindi pa naman five minutes bago mag-reply, tapos sasabihin niya manonood kasi siya ng ganun, ng ganyan. Mabilis lang siya mag-reply sa akin kapag nag-aaway kami. Tapos kapag okay na naman kami, parang wala na lang siya. Kanya, normal na lang, kumain ka na, ano gawa mo dyan? Yun lang ginagawa niya araw-araw. Minsan ginagawa, sinasabi rin daw niya na may ginagawa yung lalaki. Hindi siya nakikipag-usap sa akin o makipagkwentuhan sa akin. Yung gusto ko, yung kakamustahin man, kakamustahin, makipag-usap sa akin kahit minsan lang. Pero hindi eh, parang kailangan pa talaga siyang sabihin bago siya o bago pa niya gagawin ito. Parang feeling ko hindi talaga siya nagkakaroon ng long-term relationship. Iniisip ko, Kuya Ron, kapag nakikipaghiwalay ako sa kanya, alam mo okay naman siya, may ugali lang talaga siya na ayaw ko yung masakit magsalita. What if ganyan siya in the future namin? Ay, mabuti naisip mo yan. <laughs> Kaya minsan kapag na-overact ako, nakipagsabi na ako na kapag nagkaroon siya ng bagong karelasyon, wag na wag niyang gagawin sa bago niya ang ginagawa niya sa akin. Kasi sobrang sakit, iniisip ko pa naman, baka doon magbago siya. Pero parang ang hirap makipag-break ngayon sa kanya, lalo na pinatawad ko na siya at hindi naman siya ulit nag-cheat sa akin. Ulit. Hmm, okay. Hindi ko alam gagawin ko. Gusto niya lang mag-away lang daw kami pero hindi maghiwalay. <laughs> Gusto mag-away kayo pero hindi maghiwalay. Mamaya i-clear ko yan. <laughs> Pero minsan nahihirapan ako kasi hindi niya magets kung bakit ako umiiyak. Ang sa kanya lang, kahit wala siyang ginagawa, minsan umiiyak talaga ako. Parang napakababaw lang ng luha ko at iiyak na talaga ako. Pero hindi ako ganyan all the time. Sinasabi niya rin sa akin na kapag bumalik daw ako sa abroad, ibibigay niya ulit sa akin account niya. Alams na yan. Di ako pagtigil ah. Sabi ko, hindi na kailangan kasi kahit hawak ko account mo, hindi ka pa rin mahuli kasi sa ibang apps kayo nag-uusap. Ah, ayos ka. Sabi niya, tapos na yun. Tas ayun, wala lang ako pake. Ayaw ko nang hingiin account niya kasi mas okay na wala lang akong alam. Pa-help po. Alam mo, tingnan ko nga ulit yung picture mo. Mm. Mm.
<laughs> Okay. Ano bang ipapangalan ko sa'yo? Ivy na lang, Ivy. Ivy, yan ang pangalan mo, Ivy. Ivy, bilang kuya, makinig ka ha? Matagal ko na itong sinasabi, paulit-ulit since two thousand fourteen pa. Alam mo, tingin ko na talagang mahirap ang iyong pinagdadaanan, ano, confusing, di mo alam kung ano ba talaga, saan ba talaga, at anong patutunguhan nito. Alam ang situation mo, ito, L D R kayong dalawa, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, na Saudi ka, nasa Qatar naman siya. Okay? Meron kayong trust issues at meron kayong communication problems. Nung una, pinagkakatiwalaan mo siya, pero over time, nagkaroon ka ng frequent arguments kayong dalawa at na-discover mo na nakikipag-chat pala siya sa iba, lalo na sa ex niya. So nagkaroon ka ng emotional pain, okay? Yung emotions mo hindi niya napapansin, okay? At ang problema niyo ay parang patuloy na lang, ina-avoid niyo na i-resolve ang conflict niyong dalawa. Hindi niyo napag-uusap, well, napag-uusapan pero hindi na-resolve. Kaya you feel emotionally neglected. Yung way of handling niya ng iyong emotions at yung arguments niyo, hindi siya nakapag-provide sa'yo ng comfort na kailangan mo. Meron kayong cheating at trust issues. Nag-cheat na siya sa'yo, okay? Kaya mahirap sa'yo na pagkatiwalaan siya completely. Hmm. Sabi mo, he seems like parang meron siyang emotional intelligence, uh, issue, kaya may pride, yeah? Kaya nakakapag-prevent sa kanya na mas maintindihan ka at mai-, maintindihan niya ang iyong emotional needs. So ang emotional state mo naman, kaya dinadaan mo na lang sa lungkot, sa pag-iiyak, kasi hindi niya maintindihan at hindi niya ma-address ang iyong nararamdaman. So kaya worried ka kung ano ba itong mga mangyayari sa iyong dalawa, kung maka-epekto ba ito sa inyo kapag kayo naging kayo talaga together in the future, especially kapag hindi nagbago ang kanyang ugali. Alam mo, una dyan, kailangan mo magkaroon ka ng self-reflection. Isipin mo, ano ba talaga ang gusto mo sa relationship? Do you feel valued ba sa relationship mo? Nirespeto ka ba? Mahal ka ba talaga? Kung hindi, alam mo, it is worth considering na pag-isipan mo talaga kung itong relationship na pinasok mo ay healthy para sa iyo. Okay? Magkaroon kayo ng honest conversation sa kanya. Ipaalam mo talaga kung ano naintindihan mo. I-explain mo sa kanya kung ano ba yung mga emotional needs mo. Okay? Na hindi talaga nami-meet, na gusto mo mas maintindihan talaga at gusto mo ng suporta sa kanya. Kaso eto yun, nakakalimutan natin na meron tayong love languages. Ikaw, ang love language mo ay ganito. Gusto mo yung napaparamdam, naririnig, nakikipag-usap, di ba? So, doon mo nararamdaman ang pagmamahal ng isang tao kapag ginagawa niya ito sa'yo. Ang problema sa kanya, hindi siya ganun, okay? Ano ba ang love language niya? Touch. Sigurado ako touch. Kasi he keeps on touching, di ba? Kakasabi mo pa lang, kanina. Eto na yon. Meaning hindi kayo match. So may boundaries dapat. Alam mo, kailangan may clear boundaries regarding sa mga accept, yung mga acceptable behaviors na dapat niyang gawin. Hindi yung minumura-mura ka, tanga mo, ganyan-ganyan. Acceptable ba yun? Di ba? Kung patuloy niyang dinidisrespect ikaw, kailangan mong mag-decide talaga at magbigay ng consequence sa kanya. Hindi nang hinahayaan mo lang, kaya inaabuso ka. Di ba? Ayun. So ito, you're now considering, ka, kaya nga nagtatanong ka sa akin because inisip mo kung paano ba talaga ikaw matulungan sa sitwasyon na yan. Tama nga naman yan kasi may mga bagay talaga hindi natin nakikita at nakikita ng iba. Ang gusto kong sabihin talaga, you have to focus on yourself. I mean, yung self-care. Alagaan mo sarili mo. Alam mo dapat kasi, bago pumasok sa isang relasyon, dapat buo ka na. Buong-buo ka na, yung hindi mo hinahanap sa iba, yung kakulangan mo. Ganito, may kakulangan ka. Emotional needs. Dapat dyan pa lang puno ka na dyan. Kasi kung hahanapin mo yan sa taong hindi naman talaga kumpleto rin, kulang din na katulad mo. Wala, maghihilahan, kulang siya, kulang ka, kukunin mo yun sa kanya, maubos siya, ikaw din kukunin niya, maubos ka. Wala, walang mangyayari sa inyong dalawa. Okay? So focus ka sa sarili mo, buuin mo ang sarili mo. Okay? Surround yourself with supportive friends, yung mga tunay na kaibigan na mapagkakatiwalaan at talagang nililid ka sa tama, ha? Of course, your family. Mahal ka ng family mo. Makipag-engage ka sa mga activities na makakapagbigay sa iyo ng kasiyahan. Yung makapagbigay sa iyo ng matutunan mong maging mature. Tingin ko, ang bata mo pa, diba? Alam mo, Ivy, dito sa nabanggit mo kanina, L D R nga kayo nung una. Una pa lang di pa kayo nagkikita, nag-aaway na kayo. Doon pa lang dapat alam mo na hindi kayo match. Tapos nagkita pa kayo. Tapos may mga nangyari pa kung ano-ano. Alam mo ang lalaki, sa una pa lang, malayo pa kayo. Wala pa mga ganyan. At gano'n na talaga ugali niya, gano'n na talaga yan. At kapag inasawa mo yan, times three yan, times ten pa. Ngayon, ibinigay mo na sa kanya <laughs> yung isang bagay na talagang aminin naman natin, karamihan ng lalaki ng gusto. Okay? Tapos ibinigay mo, paulit-ulit. Siya naman, take ng take. Siyempre, libre. Saan ka ba naman? Diba? Sino bang hindi magugusto ng libreng pagkain? Diba? Free food, free taste. Sorry ah. Well, real talk. Ito kasi, ano pa ang hihintayin niya sa'yo? Ano pa ang aasamin niya sa'yo in the future? Diba? Kung magbago man siya at naging kayo, sa tingin mo, mag-invest pa siya ng energy at time para magbago para sa'yo, eh nakuha ka na. Ito pa, aside from that, kung hindi man nangyari yan, doon pa lang sa pag-cheat niya nung malayo siya sa'yo, alam mo na na hindi talaga seryoso sa'yo. Kasi ang taong seryoso, hindi ka niyan lolokohin. Okay? At hindi yan talaga magmamadali na kukunin ang isang bagay na hindi pa naman dapat. At bilang ikaw babae, hindi mo dapat yan basta-basta ibinibigay. Yun dapat ang huling alas mo. Di ba?
You want me? You marry me and you'll get it. Ganun yun. Hindi yung wala pa nga siyang napatunayan eh. Tapos ibinigay mo na yung grand prize. Di ba? May golden belt pa. Aba, yung parang binigay mo na lahat. Wala man lang siya ginawa. Hindi niya pinaghirapan. Wala. So kaya ganun yun. Kaya ganyan na ang boyfriend mo. Kasi ang tingin niya sa'yo, sorry ha, ito totoo to. Yung value mo, mababa ang tingin niya sa'yo. Dahil sa mga desisyon na ginawa mo. Okay? Now, katapusan na ba ng mundo? Para sa'yo? Hindi. Para sa akin, may pag-asa pa para sa'yo. Pero sa inyong dalawa, wala na. Mas maigi kung ako sa sitwasyon mo, mas maiging wag na kayo. Tigil-tigilan nyo na yan kasi mauupos ka lang. Alam mo, iha, sayang ganda mo, sayang. Kung diyan ka lang naman mahuhulog, papangit ka. You know what I mean? Gagamit-gamitin ka lang yan. At kapag naging kayo niyan, mag-asawa na kayo, kung anong ginagawa niya ngayon, mas magiging mahigit pa yan kasi asawa na eh. Diba? Alam mo, ang pag-cheat niyang yan, habit na niya yan. Nasa ugali niya yan. Ang lalaki hindi yan magbabago kung walang Diyos sa buhay niyan. Maniwala ka. Nako, if anyone who is in Christ, he is now a new creation. The old has gone, di ba? Meaning, kung wala si Christ sa buhay ng isang tao, lalaki man yung babae, hindi pa siya bago. Yung dati pa rin niyang, dati mga ginagawa, andyan pa rin niya sa buhay niyan. Okay? Real talk yan. Hmm. Ngayon, kung ayaw mong maniwala, yung nanonood nito, kung hindi ka maniwala na yan ay totoo, you try. Try someone na walang Diyos sa buhay niya. Tignan mo kung masaya ang buhay mo na kasama siya. Palainom yan, bisyo, babae, sugal, addiction, games, barkada, panloloko, at kung ano-ano pa. Mumurahin ka, walang respeto sa iyo, lahat. Dahil walang Diyos, walang kinakatakutan, walang sinasambang Diyos sa buhay. Ang Diyos niya ay ang kanyang mga habits, ang kanyang mga gusto sa buhay. Yun ang kanyang Diyos. So ikaw, bahala ka. Nasa iyo yan, sinasabi ko lang naman. Bilang ikaw, to end this, alam mo you have to turn to God. Turn to God for guidance. Kasi ako nang naman eh, nandito para sabihin sa iyo ang mga bagay na hindi mo nakikita. But alam mo ba, ang all-knowing sa lahat ay si Lord. Turn to God for guidance at kalakasan. Alam mo, pray for wisdom. Ang wisdom kasi ang sarap niya magkaroon kasi yung mga bagay na hindi mo naintindihan, mas mali, mapalinaw sa iyo, mas mapapaliwanag sa iyo kapag may wisdom ka. At si Lord ang nagbibigay ng wisdom para maging okay ang mga decisions mo sa buhay. Okay? At mag-pray ka rin ng uh, kalakasan sa buhay mo. Yung ka, alam mo, may kahinaan kasi tayo. Like you, kahinaan mo, yung boyfriend mo na ginaganyan ka na tapos di mo pa rin mabitawan. That's kahinaan. Diba? Para ma-endure mo yung mga challenging times na yan, you have to pray. You have to Turn to God talaga. Walang iba. That's the best solution sa mga problema natin sa mundo. Remember that God wants you to be happy. Okay? Lahat naman, si Lord ay gusto para sa atin na maging mat- ma- masaya tayo at to be treated tayo with love and respect. Yan ang gusto ng Diyos sa atin. Ayaw ng Diyos na mapariwara tayo, diba? At masaktan tayo. At maging malungkot tayo. Okay? So, sa situation na to na very challenging, importante talaga na i-prioritize mo ang iyong well-being. Sarili mo. You seek God's guidance in prayer. You have to pray. Okay? You ask God for wisdom uh, para magkaroon ka ng magandang desisyon para sa iyong future. Kasi kung ganito, ipagpatuloy mo yan, alam mo na kung anong future mo. Alam mo na. Okay? So remember, you deserve to be in a relationship na you are feel loved, valued, and respected. Okay? So yan, sana may natutunan ka. Maraming salamat sa pagsulat sa Hugot Radio. Ikaw na nanonood, sige, sulat ka rin, mabasa ko yan. Hindi kita ibubuking, sigurado yan. Okay, bye for now. God bless you. See you next time.